Hi guys, magandang araw sa ating lahat. Ito po ang Gummy Digs Vlog. Ang pag-uusapan natin ngayon, itong nasa picture.
Damn!
Guys, ang nasa picture na yan ay si dating Senador Antonio Trillanes. At tinagurian ito ng mga DDS. Ang tawag sa kanya ng mga DDS ay si Trililing. Yan. Guys, kasi nung mga nakaraang linggo, usap-usapan na nakalabas na daw itong si Tatay Digong. O, yan ang kumakalat na balita noon ng mga DDS na nakalabas na daw itong si Tatay Digs o itong si Tatay Digong sa ICC. Kaya guys, siguro naisip ni Senator Trillanes na puntahan doon kung totoo nga bang nakalabas. O, kasi usap-usapan noon eh na lalabas na daw. Kaya itong sinigurado siguro nitong ni Trillanes na puntahan doon para siguradong makita niya. Malamang guys, dahil dito sa nakita na, siyempre andoon ka na, sisikapin niya yun na makita. O, pwedeng makita niya sa, kung hindi man sa personal niya makita, pwedeng makita niya sa CCTV. O, pwedeng mag-request siya, sabihin niya, pwede ko bang makita siya sa CCTV? Pwede rin yun. At least hindi alam ng taong gusto niyang makita. Pwedeng ganun, hindi lang sinasabi sa mga interview kay Senator Trillanes na nakita niya. Wala siyang sinasabing ganun na nakita niya. Pero sabi niya, andoon daw eh. Pag sinabi niyang andoon, posibleng nakita niya sa personal man o kahit sa CCTV lang. O, yan. Yan. Kasi guys, itong picture na to, pag nakikita ito ng mga DDS, talagang nagiinit ang dugo. Oo, bwisit na bwisit sila dyan sa kay, tawag nila dyan kay Senator Trilling. Yan ang tawag nila dyan guys. Ayan. Ayan guys, kasi mainit ang balita na to na puro in-interview si Senator, dating Senador Trillanes na andun pa daw sa loob si Tatay Digong. Ayan. Yan ang mga balibalita ngayon. Kasi nung mga nakaraang linggo, kumalat yun. Tuwan-tuwa na yung mga DDS nun eh. Oo. Kumakalat nun na nakalabas na doon si Tatay Digong sa ICC. Sa kulungan ng ICC. Ayan. Kaya tuwan-tuwa na ang mga DDS nun eh. Ang sabi ng iba nga, nasa Davao na daw. Kaya, nako, yung mga nagpapapaniwala doon, siyempre tuwan-tuwa sila. Kanilang idol yun eh. Pero nung itong nakita itong picture na to, na si Trillanes pumunta doon at nagpa-picture. Malamang totoo yan yung picture na yun na talagang pumunta siya doon. Siguro, tiniming lang ni Senator Trillanes na pag-uwi dito ni VP Sara, pumalit naman siya doon. O, pwedeng ganun ang senaryo. O, siyempre, hindi naman natin alam sa ang nakakaalam lang nun ay itong si Trillanes kung anong nangyari sa pagpunta niya doon. Pero sabi niya, pag mga tinatanong siya, nasa loob pa daw. O, ibig sabihin nandun pa, hindi pa nakalabas. Kaya ang mga DDS doon, tuwa pa naman na nun eh. Sabi nila, bring him home. Ayun, yung mga sigaw nila noon. Meron din naman sumasigaw or kinukontra ang mga sigaw ng DDS. Sinasabi naman ng iba, bring him bone. Wala tayong magagawa doon kasi kanya-kanyang opinion yun. Ayan. Ayan. Itong si Trillanes guys, talagang naninigurado. Eh, siyempre, siyang tumutulong dyan sa mga biktima ng mga nagsampa ng kaso dyan kay Tatay Digong. Yan. Siyang tumutulong doon sa mga biktima na pagsasampa doon sa ICC. Kaya nahuli siya or na-issue ng warrant of arrest. Kaya ayun, nadala doon. Kaya itong mga nakaraang linggo, saka marami nang lumalabas na mga bali-balita na hindi daw maganda ang kinalalagyan or ang kalagayan ng kanyang pangangatawan. Kaya hindi matuloy-tuloy ang kanilang hearing eh. May mga nagsasabi na hindi na daw makakaalala, kumbaga nalilito na. Siyempre sa katandaan na ba naman eh. Pwedeng malilito na siya sa kanyang, kumbaga, minsan nalilito na. Ganun talaga pagka matanda na ang tao, may dumarating ang mga ganyong sitwasyon. Kaya guys, pag nakikita itong picture na to, na kasi nagpa-picture itong si Senator Trillanes doon sa labas ng ICC headquarter, ayan, kaya talagang sinasabi nila na nagpunta nga doon. Malamang pwede naman doon siya sabihin lang, magmask lang siya, hindi na siya makikilala kaagad ni Tatay Digong kung sino ba yun. Magsombrero lang, magmask, wala, hindi na makikilala. Kung gusto lang makita ni Trillanes kung totoo nga bang nandoon. Yan. O pwede rin naman sabihin na, sige, gusto kong makita si PRRD sa CCTV. Pwede rin yung ganun mangyari. Basta ang importante sa kay Trillanes, kung makita lang niya na nandoon talaga. Kasi kumalat ang mga nakaraang linggo guys eh, na makakalabas na daw. Siyempre, itong Senator Trillanes, ayaw nilang makalabas. Yan. Kasi side siya ng mga biktima eh. Kaya gustong gusto niya. Siyempre, di ba, magkano nga sila? Magiging personalan ng kanilang debate. Hindi natin alam kung nakita talaga ni Senator Trillanes ng personalan itong si Tatay Digong.
Yan, diba? Kasi oh, yung pwesto na yan, marami nagpa-picture na yan eh. Posibleng totoo na pumunta talaga doon si Senator Trillanes or kung tawagin ng mga DDS ay si Trililing. Yan ang tawag ng mga DDS sa kanya eh, Trililing eh. Senator Trililing daw eh. Kaya pag in-interview si Senator Trillanes, ang sabi lang niya, nakipagpulong lang daw siya sa mga opisyal ng ICC. Siyempre, pero malamang ang sadya niya doon ay makita talaga ng personal kung anong kalagayan. O, yun, di ba? Eh, pwede naman kayo magtawagan kung gusto niyo lang ng meeting ng ICC, pwede magtawag. Pero ang ginawa nitong si Trillanes, talagang pumunta siya doon. O, ay, ayan oh, kitang-kita sa picture eh. Eh, malamang pumunta siya doon. Kaya, galit na galit ang mga DDS na sa pagpunta ni Trillanes. Ayan. Kasi sinasabing malamang kasama siya doon sa mga dumalaw eh. Yan. Yan ang hula ng mga DDS or ni VP Sara, baka kasama daw si Trillanes sa mga dumalaw doon. Kaya, di ba napaulat na dinalaw siya ng embahada ba ng Pilipinas ang dumalaw doon? Basta mayroong taga-gobyerno ng Pilipinas na dumalaw doon kay Tatay Digong sa kanyang kulungan. Ayan. Pwede rin pagpunta doon ni Trillanes, pwede rin sabihin niya na mag-request siya, pwede ko makita sa, kahit sa CCTV lang. Yan. Kaya siyang nakakalam lang kung anong kalagayan ng. Siyempre, pag nakita niya yun, kahit sa personal o sa CCTV man yun, makikita niya kung anong itsura ng katawan, kung maano ba siya, mapayat or mataba or malakas pa. Makikita yun sa paglalakad. Ano. Kaya guys, ang mga DDS ngayon ay nanggagalaiti dito kay Trillanes. So, sa kanyang pagpunta eh, kasi siyempre mag-aaway sila sa personal eh. Eh kung pupunta ka ba naman doon sa kay Tatay Diggs, kay PRRD, siyempre maano yun, may inip yun, or may inis yun pag nakita niya na mukha ni Trillanes ay nandoon sa harap niya. O, siyempre mabubulaga yun. O, depende na lang kung magkakapatawaran sila. Sa akin lang, mahirap magkapatawaran sila si PRRD at saka si Trillanes, mahirap eh. Imposible yun na magkapatawaran sila or maging magkaibigan sila. O, sa panahon ngayon, malamang mas lalong magkakainitan yung dalawa na yan.
Kaya yan ang picture na yan, ang patunay na talagang pumunta doon si Trillanes. Ayan. Totoo nga bang pumunta siya doon? Or baka AI lang yan? Pero palagay ko hindi yan AI. Totoong picture yan na doon sa labas ng headquarters ng ICC. Ayan guys, ang ating mga naibahagi ngayon tungkol dito sa sinasabing pagpunta ni Trillanes sa ICC. Sabi niya, andun pa doon sa loob eh. Ibig sabihin, nakita niya si PRRD doon sa loob ng ICC. Di ba? Oh, yan lang, siya lang naman ang makakapag-ano doon, ang nakakaalam sa kanyang mga sinasabi pag in-interview siya tungkol doon sa kay PRRD. Tuwan-tuwa pa naman ng mga ladies noon nung sa sinasabing, yeah, lalabas na. Sabi na, bring him home na daw. Bring him home. Bring home. Di ba guys? Siyempre matanda na si PRRD, kaya nakakaawa man siya. Siyempre nakakaawa din siya kasi matanda na. Pero meron din siyang mga obligasyon na harapin. Siyempre, sinabi niya na nga doon noon eh, na siya ang bahala at siya ang mananagot ng lahat. So, yun. Ayun nga. Nagkatotoo nga yung kanya sinabi na sagot niya ang lahat. Kasi nung palang nung namumuno pa siya, sabi niya, sagot niya ang lahat. Kung ano man mangyari, siyang mananagot. So, ayun na nga, napunta na siya doon kasi siya ang sumalo ng lahat ng mga akusasyon sa kanya. Ayan guys. Oh. Siguro mga pag nakikita yung picture na yun ni Trillanes na andyan sa ICC. Ay nako, yung mga DDS ngayon nanggagalaiti sa galit or sa inis. Siyempre, sino ba naman ng mga hindi maiinis dahil sa idol nila eh andoon na pakulong. So, yan lang guys ang ating masasabi ngayon kung ano ang ating mga maibahagi dito sa pagpunta ni Trillanes. Kayo, ano bang inyong mga masasabi dito sa pagpunta ni Trillanes doon sa ICC? Ito ba'y makakatulong sa gobyerno or mas lalong makapagpapainit ng sitwasyon? Depende na sa inyo kung anong inyong masasabi guys. Okay na bahala o pwede nyo pa mag-comment kung anong magiging opinion nyo at saka reaction. Thank you guys! Bye!